At guys, pupunta po tayo sa ating ginawang tambayan. Katatapos lang po natin at hindi ko na po kasi na-video ang ating ginawa. Ito naman po guys ang aming manok. Ayan, pakalaki po ng aming manok. Ayan. Laki po ng manok niya. At tawag po dyan ay bornok. Hindi, hindi po siya pansabong. Ayan, yan po ang aming, kumbaga sa ano, yan ang lalaki po namin na manok. Pangkatsaw. Bornok po yan, napakalaki. Nakakulong po yung iba naming manok. Ayan, nakikita nyo may kulungan. Ayan po. At yung iba po, mga sisiw pa, ayan. Sisiw. Pinaparami po namin siya. Ayun pa po yung iba, yung may mga, mga malalaki. Ang magpapakain naman po dyan, yung si tatay. Ayan. Pinatay na po kasi namin yung isa. At ayan, starter din po ang pinakakain namin dyan. Parang baboy din po yan. Ito po yung bago pa po namin. Ayan. Bagong pisa lang po yan. Mga inahin namin. Pinararami po kasi namin. Dito na nga po tayo guys sa ating gagawing uh, taniman. Ayan. Ito po ang aming tataniman. Kaya po nilinis po namin. At andito nga po kasi may mangga. Dito po ako gumawa ng tambayan. Ayan. Hindi ko na po kasi na-video kanina. Kasi walang magbibideo. Ayan, yan po ang aming ginawang tambayan. Pero sa umaga hanggang tanghali pa, malamig po rito. Kasi pagkahapon ng ganyan, medyo andyan na po yung sikat ng araw. Ayan. Ito po ang aming kulungan ng baboy sa may kabila na yan. Ayan, malinis na po yung aming tataniman. Comment na lang po kayo kung ano po ang gusto natin itanim dyan at itatanim po natin sa mga magko-comment kung ano po ang mas magandang itanim natin dyan. Comment below lang po sa baba para malaman po natin kung ano gusto natin itanim. Tatanim po natin ang magko-comment. Tatanim po natin ang gustong, kung ano gusto itanim dyan. Tatanim natin. Yan po ang ating tataniman. May kabila. At ito po ang aming mangga. May bunga na sa wakas. Medyo mura pa lang po siya. At kailangan po kasi sa mangga, pinauusukan. Po ang bunga po ng aming mangga. Ito po sa taas. Bila.